So ayan, what's up mga kadabs? Bali, uh, good morning. It's six o'clock. So share ko lang sa inyo mga kadabs to. Ayan. Uh, mapapansin nyo tong e-bike na to. Ayan, sa sticker pa lang niya. Uh, usap-usapan siya sa Facebook page ng KESO Philippines. So ang usap-usapan dito kasi, ang may-ari nito, yung napagbilhan ko ay ang ginawa niya is nilusog niya sa tubig baha or sa uh, bagyo or sa may bahaan. So ito mga kadabs ay disclaimer lang and uh, pananaw ko lang to uh, based on my experience or base sa aking nalalaman sa about sa e-bike. Uh, disclaimer lang din, hindi po ako expert about sa e-bike and bago lang akong bago ko lang bago lang ako nagkaroon ng ganitong e-bike. So pero sa mga e-bike nagkaroon na ako previously, makikita nyo dyan sa aking YouTube channel yan. So may mga e-bike na tayong binaklas, yung mobility, tsaka yung three wheels, two wheels, tsaka itong Wuso inspired e-bike yun. Uh, ginawa na din natin yan. So ang so, usapan doon sa mga uh, sa post niya kay Sir, ang usapan doon is medyo nag-aanuhan sila doon sa about sa paglubog ng KESO e-bike. So itong KESO e-bike na to is uh, version two. So KESO Key three fifty X. So yun yung ano niya. So um, balik tayo sa kanyang usap-usapan dun sa regarding sa baha. At nilubog niya to, may video dyan or may video ta siya sa Facebook niya or shinare din niya yung paglubog niya, yung video na yon sa Facebook page niya or sa Facebook niya mismo sa account niya. And nagpost din siya about sa yun nga sa pag uh, ano niya dito sa paglubog nung ano nung e-bike na to or sa pag drive niya sa bahaan. So yan, ang nasasabi ko lang is good pa naman. Ito pa sarili kong panananaw, disclaimer mga kadabs. Ang ginawa kasi niya is nilubog niya sa baha pero hanggang dito lang yung tubig.
Yan, hanggang dyan lang. So although inabot yung kanyang pinaka footwork dito or yung gulay board, tapos yung paanan niya inabot. Of course, pag inabot to is aabutin na yung lagayan ng battery. Yung battery niya is uh, malulubog na sa tubig. Yan. Yan yung kanyang battery. Ano dyan? Section or yan. So, inabot yung kanyang battery. Tapos working pa naman yung e-bike na to. Tapos hindi naman nasira, hindi tumirik. Yun yung pinaka ano doon. Pinaka inabot din dyan is yung kanyang motor hub ito. So ang brand ng motor na to is Q, Q S Motor. So brushless motor siya. So may ano siyang seventy-two volts. And wala siyang naka-indicate kung ilang watts. Hinahanap ko din kung ilang watts to. Sa mga magtatanong, unahan ko na kayo. Walang naka-indicate dyan kung ilang watts and ilang volts. Pero sa controller niya is seventy-two volts. Nagbase na lang din ako sa controller and sa Google Specs ng uh, KESO e-bike na to. seventy-two volts yung battery niya, seventy-two volts yung uh, controller niya. So yun. Uh, balik tayo dun sa topic na nalubog sa baha to. Hanggang dito lang yung lubog ng tubig. So pwede yun kasi may nakita din ako sa mga Facebook mga kalabs, uh, yung ibang brand sa ibang lugar yun. Uh, siguro apat, tat, apat, tatlo, lima silang e-bike. Ibang brand naman ng e-bike yon. Uh, nag-ride sila sa bahaan din. So tennis drive nila yung mga e-bike na yon. Sinubukan nila talaga yung e-bike na brand na yon. Siguro may kasamang advertise na din yun or ano, proven na matibay talaga yung e-bike nila. Kaya nilusob nila sa baha. So yun. Sa paglusob kasi nito mga kadabs, ito disclaimer ulit, uh, based on my experience lang na akin to and based sa aking nalalaman. So ang iingatan nyo dito mga kadabs, number one is yung uh, kanyang uh, ito na hindi malubog to. Itong mga ano na to, itong mga switches dito, kasi ito yung control kung forward ka or si signal light ka or magna number one, number two ka, or itong sili ito dito yung silinyador, kung bibilisan mo or lalakasan mo yung pihit, yung speed niya. Yan, number one na hindi dapat malubog yan. Tsaka itong panel na to. So sa situation naman na inana niya is tamang rides lang siya. Siguro hanggang dito lang kay Sir, kay Sir Alfred. So hanggang dito lang yung baha niyan. Nakita naman natin sa video niya. So yan, hanggang dyan lang yung pinakabaha. So ang pinaka number main na hindi dapat malubog dito is yung kanya controller. So ito, binuksan na natin to mga kadabs. Kasi nagbabalance tayo or nagre-repair tayo ng battery niya. Tsaka papalitan natin yung papalitan dyan. Yung mga sira. Yung voltage drop papalitan natin. So ito, uh, mayroon siya ditong circuit breaker na one hundred amp. Isa na to sa hindi dapat malubog. Tsaka itong D C, D C buck converter niya na twelve volts to ten amp. So from forty-eight to seventy-two volts, twelve volts output. Dapat hindi yan malubog. Tsaka ang pinaka number one, ito, controller niya. Ito dapat ang hindi aabutin ng tubig baha or ng kung saan man niya ilulubog tong e-bike na niya. So ito ang pinaka number one na hindi dapat abutin. Kasi pag ito ay nalubog, magkakaroon ng short circuit sa kanya uh, mga wiring. And ang mangyayari is magkakaroon ng burn to. Masusunog yung mga I C, transistor, kung ano pang parts or module na nandyan sa motherboard nito, sa pinaka P C B, sa printed circuit board niya, kung anong mga connections, capacitor, resistor, mag siyempre tataas yung kanyang mga voltahe at saka mag-short yung kanyang mga conductor and connections. So kagaya nito, naka-open yan. Yung mga wiring niyan, papasukin yan ng tubig kung malubog yan. Yan. Tapos itong dito, yan, may mga wire dyan. Siyempre kanya-kanya yung mga wire na yan, kanya-kanyang uh, connection yan. Kanya-kanya ding voltahe yan. May mga designated voltage yan. So yan ang dapat hindi malubog. So siguro kaya hindi bumigay or hindi ito nasira yung e-bike niya kasi hindi siya inabot. Hindi inabot tong controller na to. Siguro hanggang dito lang. Yan. Or hanggang dyan lang sa shock na yan. Ito sa baba ng shock na to. So pag hanggang dito, yung pagkalubog niya, hanggang dyan lang siya. Kasi ito mga kadabs, ah, sa mga nag-comment din doon, hindi naman talaga to ano, ah, water resistance yung e-bike natin. Kung pag-uusapan yung controller. Yan. So, yan.
Tsaka itong, itong wire niya, yung wire niya papuntang motor hub, okay lang na malubog kasi ayan na. As you can see, andito na yung kanyang pinaka putol or pinaka may open dito. Ayan. Okay lang hanggang dito yung lubog niya. Kasi yan, solid wire naman yan or parang royal wire. Hindi siya mababasa sa loob. Tapos, usaping motor hub naman, dito yung wire niya. Itong motor hub na to ay yan. Based sa mga experience din and sa mga nag-e-bike is hindi talaga siya basta-basta pinapasok ng tubig. Kung ang motor hub mo, itong brushless na motor na to is uh, hindi pa nagalaw, hindi pa nabuksan, or hindi pa na-repair. Pero pag na-repair na to, huwag na huwag mong ilulusob, or pag nabuksan na to, huwag na huwag mong ilulusob sa tubig baha kasi magkakaroon ang tendency, may magkakaroon na yan ng leaking or yung papasukin na siya ng tubig baha kasi nga na-open mo na siya. Yung mga gasket-gasket nito or yung mga lock system niya para maging water resistant siya or hindi siya mapasok ng baha. Meron yan, pero factory ang naggawa nun or from came from stock na motor hub. Pero kung ni-repair na to, pinagawa nyo na, wag na wag, again, wag na wag nyo ilulusob sa tubig baha. Lalo pag gumawa na kayo ng, mostly kasi ang nasisira dito is yung transistor magnetic sensor, yung tatlo na nagsuswitch on, switch off pag may magnetic na umiikot, yan, magsuswitch on, switch off siya dun. So ito yung wire nun, itong five wires dito, yan, yung kulay green, kulay kulay green, kulay yellow, kulay red, kulay blue at kulay black. Yan yung may hawak ng tatlong transistor na yon na nare-repair din naman yun. Pero ito yung pinaka-sensor niya. So minsan kaya nasisira itong motor hub natin. Yun, nasisira yung uh, magnetic transistor na yon na sensor. So ang function nun is mag pag umikot yung magnetic ano natin dito. Kasi ang laman nito is magnetic and winding coil yung sa motor niya. So wala yang ano kasi brushless yan. Wala yang carbon dyan.
Tapos, ang magnetic mechanism niya yung nagpapatakbo sa kanya. So, since yung transistor na yon, yun yung magbibigay sa kanya niya ng command kung pwede siya tumakbo or hindi. Tapos, since yung may controller siya, and yun yung controller naman ang magbibigay ng command dun sa sensor na yon na transistor, sensor magnetic. So, siya ang mag-ano kung i-free wheel niya. Diba, na hindi. Yung free wheel, ang free wheel is yung tatakbo siya ng ganyan, hindi na membreno. Kasi minsan na membreno yan. Pag na-detect niya na may something dun sa uh, mga switches mo, magpipreno yun ta, mag-auto brake to. Uh, sample na din sa ano, na pag naka-park mode ka, yan, may pina na lalabas dun. Kahit anong pihit mo ng kanyang ano, hindi tatakbo. Isa yun, yung controller ng uh, magnetic, uh, yung magnetic transistor na tatlo. Isa din yun sa magko-control doon para hindi mo mapagana tong kanyang motor brush. So yun ang explanation ko mga kadabs. Siguro uh, disclaimer ulit, I, I'm not uh, batikan sa e-bike, lalo dito sa KESO e-bike. Pero since ngayon nahawakan ko to, uh, mag-share ako na mag-share sa inyo ng regarding dito sa e-bike na to, sa KESO e-bike. Kasi wala masyadong nag-share nito sa YouTube and sa Facebook about sa pag uh, kakalikot sa kanya. So ang ginagawa ko ngayon is yung kanyang battery, kanyang mga switches na ginagawa ko yan, kagaya ng uh, buzzer na yan, yung switch ng ng busina, yan, gagawin ko yan. Tapos yung kanyang doon, yung mga uh, ano, ginagawa ko, nililinis ko, ini-sprayan ko siya ng mga uh, W forty para bumalik yung kanyang connections and gumanda yung kanyang mismot yung kanyang pagpihit mo ng ano, functional agad. So ang number one pa na ginagawa ko is uh, nagulat din ako dito about sa e-bike na to kasi nga yun nga, nilusob niya daw, nilusob niya to sa baha. Hindi daw kasi may video siya na in-upload si sir. Uh, ang nagulat ko dito is hindi man lang kinalawang yung kanyang mga bakal-bakal. Yan o. Although may kalawang dyan, normal na yung kalawang lang na uh, sign of aging ng kanyang pinaka-body. Kasi one year na to. One year in and a half years. So, na-purchase niya to is January twenty twenty-four. So, uh, ngayon is July twenty twenty-five. So, yan.
Yan, so yung medyo may kalawang din dyan is yung kanyang uh, nor normal lang siguro yun. Uh, yung mga yan, kagaya niya tornilyuhan, Phillips screw yan. Normal lang yan kasi kahit sa motor ng sa mga motor natin, pag yung parking na ulanan yan, or sa mga grocery, pag nagpunta ka na mauulanan talaga yan kasi napanglabas yan. Tapos itong ang ginawa ko dito sa kanya pinaka box ng battery or pinaka battery section niya is nilagyan ko ng grasa, pero hindi siya kinalawang na durog na durog. Although may mga kalawang siya na ano lang, normal lang, tolerable naman at madali siyang ano yun naman gawa ng paraan. Yun, ang isa kong ginawang paraan dyan, inisprayan ko muna ng W forty and yung pang anti-corrosions. Tapos ang kasunod is uh, yung pinag-change oilan ko ng motor ko, mga oil, engine oil. Yun, ang ginawa ko is brinash ko siya. Tapos yan, yan, yan na yung hitsura niya ngayon sa loob. So ito, yan, kalawang din yan. Pero hindi as in durog na durog sa kalawang, kinakain ng kalawang. Merong ganong senaryo kasi na ano, so para sa akin matibay talaga tong body ng Keso. Yan o, hindi tunog lata yung kanyang frame. Yan. So yun, um, nagulat nga din ako dito kasi hindi expected ko talaga na kalawangin lahat yan. Kasi nga nilusob niya sa baha. So ang ginawa niya siguro nito pagkalusob niya, tinuyo din niya naman. So salute sa iyo sir, medyo marunong din naman siya gumamit para kasi tinuyo niya to pagkalusob niya sa baha. So yun mga kadabs, and disclaimer ulit, uh, hindi tayo expert pero pag-aaralan natin tong lahat naman napapag-aralan pag sipag lang sa pag-search. Lahat naman ngayon madali na lang i-search sa social media or sa Google. Minsan karamihan nag-share, share, share knowledge ngayon, share skills ba. So nasa sayo na lang yun kung uh, paano mo siya, paano mo alamin or paano mo i-discover yung paggawa nito or paano mo siya kakalikutin. So yun lang mga kadabs, and thank you for watching.